Hello guys, good morning. Ayan guys, nakachamba ako sa Asian store ngayon ng papaya. Ayan, pero yung tatlo, ayan, hinog. Ayan. Hinog yung tatlo. Ayan. So itong dalawa, tsamba natin kasi hilaw. So lulutuin natin dinengdeng nga papaya. So ito, datoy ti paborito dagiti Ilocano, dinengdeng nga papaya. Ngem awan met ti dry tayo. Pero okay lang guys. Basta adda papaya, idengdeng tayo dayta. So ayan, intro, pasok. Hello guys, good morning. Ayan, agdinengdeng tayon iti papaya. Ay ta, nagpaburikak ti danum guys, nagikabilnak ti kamatis, sibuyas, luya, at saka naglagay din ako ng garlic, bawang, naimas dayta. So, tatta, naipisok tayo dagitan ingredients na, pakuluan tayo nga nalaing tapno makuha natin yung aroma ng mga ingredients na nilagay natin. Kasta ti agdengdeng, kakabsat, ganyan ang pagluluto ng dinengdeng. Ayan, so nung napakulo ko na lahat at nakuha ko na yung aroma ng mga ingredients ko, naglagay na ako ng bagoong. Bagoong yun guys. And ayan, nag-add ako konti ng salt, konti lang. And yan yung ating pang malinamnam, vetsin. Hindi nawawala yan sa akin kasi masarap ang ganyan. Mas maganda yung vetsin na gamit guys kaysa yung Magic Sarap. Ayan, and pakuluan natin ulit. Then ilalagay na natin yung natsambahan nating papaya. Although, medyo ano na siya, malibanga, kung sabihin sa mga panggalatot, sa Ilocano naman, taridanganen. So, ayan, so kaya ganyan ang ano ko, ang texture niya guys, medyo hilaw, ay medyo, I should say, <laughs> medyo hinog kasi ano na yan, daridanganen kung tawagin sa Ilocano. Ayan, malapit nang mahinog. Pwede nang susukahan. Ayan. So, yan, nag-add din ako ng toppings na sardinas. So, ayan, kulong-kulo na. Kulong-kulo na. Napakasarap guys. Tikman ko na. Kaya tikman natin ang dinengdeng with sardinas. So, mas maganda sana guys kung merong dahon ng malunggay at saka yung dry na tinapa sana, pero wala. So, yan na lang ang nilagay ko, sardinas. So, although masarap naman, so sundan nyo ang aking recipe na to guys. Napakasarap. Ibang iba yung pagdengdeng ko kasi wala ngang ano dito, dry na tinapa. Pag sa Pilipinas, sa Isabela, merong tinapa, mas maganda yung pakuluan mo ng maigi yung tinapa na yun. Isabay mo na sa mga ingredients na nilagay ko kanina para manunuot yung lasa ng isda. So, ayan guys, thank you for watching. Hanggang dito na lang itong ating video for today. Bye-bye!
Yeah.